Hi guys! Hello Pilipinas! And today, kasama nga pala natin si Kare para manood ng Viva dito sa Philippine Arena, bandang Bocaue, Bulacan. Talagang support, full support kami. Hindi ko in-expect na makakasama ako sa panonood ng Viva na to dahil alam ko is may work talaga ako. It's Friday pero nandito tayo sa Philippine Arena. At dito lang pala matutuloy yung naudlot naming bonding ni Kare.
Ay, ba't sino ka ba? Kasi ba't may kasamang artista dito?
Ay!
<laughs> Ay, nako. O, diba? Ngayon lang ako nagkaroon ng artista sa vlog.
Sino artista yan? KC Concepcion?
Yeah. Pa-picture po. Pa-picture po dito. Eh.
Ayan nga yung mga ilang kaganapan na magkasama na kami ni Kare, oo. At huli pa namin yatang magkasama ay dun pa sa Zambales. Kaya yan, sumama na nga ako dyan sa Viva dahil kahit may pasok tayo, oo. Sige, gala ng gala. At may nangyari pa ngang aksidente dito sa idinaanan namin papuntang Viva. At ang bilis lang ng biyahe, sobrang luwag pa ng kalsada. Kaya mabilis kami nakarating. Umalis kami ng main church Bustos, Bulacan ay mga 8:30 at nakarating nga kami dito sa Bocaue ay around 10 to 10:30.
Update daw po namin kayo. Sa ngayon, kumakain lang po si Kare.
At ayan nga, kumain lang kami ng Skyflakes para mabawasan may gutom namin dahil mga alas 12 pa pala kami pipila dito.
Oo nga. Pila ba yan? Yan na ba yun?
Oo. At ayan, nagpa-vlog-vlog lang kami dyan, naglakad-lakad.
Sa unahan. Ayun oh.
At ang haba ng mga nilalakaran namin, tawid dito, tawid doon, oo. Talaga naman, puro lakad.
Yan, tumatawid na po tayo.
Mapapasabak pa rin pala kami dito sa lakaran.
At tatawid po ulit tayo. Ayun.
At sa mga oras nga na ito ay nakita namin yung ilan namin mga kasama dahil nga magkakaiba pala yung ticket namin ay hindi kami magkakasama.
Yeah.
Oo, naiba kami. Kami lang nila Kare magkakasama. Buti na lang talaga yung sumama pa ako. At sa mga oras nga na yan, nilagay ko yung bag ko dyan at kinuha nga nila yung gamis ko dahil bawal daw ang pagkain sa loob. Oo, at dito nga ay inano ni kuya yung ticket. At sa wakas, ayun na, natatanaw ko na ang Philippine Arena at sinisigaw nila, Go Gilas Pilipinas! Ayan, for the lakad, for the go. At hindi ko nga napansin itong mga to ay kaway ng kaway sa aking vlog. Hi guys!
At dito nga ay nakapila na kami, ang daming mga pipilahan. At yung amin ay upper box. So yan sa pinakataas, oo. Pero dahil nauna tayo, nawa ay maluwag or mas mababa pa yung pupwestuhan natin. Ayan na nga, tinatatakan na ako ni Kuya.
So, nakapasok na tayo. We have free <laughs> free burger!
At nakapasok na. Ayan, tuwang-tuwa ako dahil may pa-free burger daw.
Yay!
I-claim natin yan mamaya.
Kalahati lang yung tatak ko, so kalahati lang yung burger. <laughs> Bida ang saya today.
Sa sobrang saya ko at excitement ay talaga namang sinisigaw ko ang bidang saya today. At ayan nga, ay pumila pa kami. Hindi ko alam, naliligaw yata kami. Sabi namin, ba't ba nagsama-sama ang mga sabog? Oo. Sabi namin, dito, dito ang pila ng burger. Pero hindi kami natuloy dahil naubos na. At kaya na may umakyat na kami. Mga ilang palapag ba to? Oo. At sa wakas ngayon nakaakyat na kami, pero gulat kami ay napakahaba pala ng pila. Oo. Pero look at the view, guys. It's so ganda. It's so many people there. At naglakad na naman kami. Hinahanap namin yung mahaba naming pila. At ito, dito pala kami sa mahabang pila na yan. Oo. At sa mga oras nga ito nagkakatatakan na at pwedeng-pwede na kaming pumasok. Umuusad na ang pila. Tinanong ko pa siya kung ano yung feeling.
Then, finally! Finally!
At ayan na nga, ayan na, napakalamig. Sa entrance pa lang. Tinatanong ko yung mga guard. Sabi ko, hello kayo sa aking vlog. At isa pa to si kuya. Ayan, nakaakyat na nga kami. At hinahanap na namin yung aming upuan. Sa totoo lang, sa baba ako. Pero dahil nga may kasama ako na kapatid, dito ako sa taas. Oo. At nagmaya-maya nga lang ay nagutom kami. Naghanap kami na makakain. Ay nagulat kami sa presyo, guys. Alam mo kung magkano? 100. 100 ang sandwich. 100 ang drinks. Ay, bibili ka pa ba nun? Naghanap-hanap kami nga ng mura. Ito, medyo mura yan dyan, guys. Convenient and aesthetic.
At pagpasok na pagpasok nga namin na nagsisimula na yung laban, joke lang. <laughs> At sa totoo lang, dyan ay pinapakilala pa lang yung mga player ng Dominican at saka nung ating pambato, ang Gilas Pilipinas. Kaya naman, focus na focus na talaga ako sa panonood dyan at hindi na ako ulit bumaba kahit palobat na talaga ako. At syempre, ipa-fast forward na natin yung tumahaba na yung video natin. Oo, kaya naman talaga naman na ay napakadaming kaganapan ng mga araw na yan. At pinakamagandang naganap ay itong Ben and Ben. Oo, talaga naman, grabe ang hiyaw ko dyan. At talagang feel na feel ko yung concert. Nag-concert sa Viva, oo.
115! Ladies and gentlemen, you have broken record for a World Cup game attendance. Congratulations!
At sa mga oras nga na to ay talaga namang napaka-intense na ng laban. Kasi matatalo na ang Gilas. Talaga naman. Buti na lang humabol pa to si Dwight. Kinikilig ako kahit papaano nakakagaan ang kalooban. Oo, kasi nakashoot pa siya. Grabe. At sa mga oras nga na to ay talaga namang uuwi kami ng luhaan. Oo, luhaan at gutom ka pa. Pero okay lang yun. At least nakita ko naman yung poging-pogi si Dwight. Yes. Yan lang naman ang mga kaganapan ngayong araw ay talaga namang pag-uwi namin ay kung paano kami nakarating dito ng puro lakad, ay uuwi rin kami ng puro lakad. Oo, hahanapin pa namin yung sinakyan namin. Diyan nga ay pa-exit na. Nagkakaligawan pa.
Dito tayo, dito, dito.
Ayan, nagkakaturan kung saan dadaan. Oo.
Tingin.
Ayan, at nakalimutan namin may dala-dala kaming gamit.
Oo nga, guys. Nasa exit na tayo.
Ako'y nataranta naman nung maalala ko yung gamit ko nga pala, yung Aqua Plus ko'y nandoon.
Ngayon,
Oo, magpapasukan, wala akong lagayan ng tubig. Kaya naman talaga hinanap ko yung mga gamit namin doon sa entrance kung saan namin nilagay. Ayun, kumakit pa ako ng bakod. Oo, para lang makita yung aking Aqua Plus. Diyan nga ay napakadami ng tao, pero di kami nagpapigil, nagpa-picture-picture pa kami, nakipagsabayan na kami sa maraming tao na yan.
tatawid na po tayo.
And 38 people lang naman.
Para sa 38K na people. Kayo, kalma lang kayo, guys. Dito tayo, di ba?
At talaga namang siksikan sa banda rito, tawid doon, tawid dito, no? At yan nga ay malapit-lapit na rin kami sa parking kung nasaan yung van na sinasakyan namin.
Na part dito is nasa dulo talaga yung sasakyan namin.
Pero nakakaloka, layo pala ng pinagparkingan. Dahil nga nauna kami, ay mahuhuli kaming uuwi.
Kung paano lalabas.
Oo.
Paano lalabas.
Hihintayin pa naming makalabas lahat ng mga sasakyan nandyan sa unahan na yan. At dyan nga ay nakarating na kami sa, nakikita ko na yung van kung nasaan nakaparking.
Ang dami. Nasa dulo pa. Ayun no, nakikita ko na.
At ayan nga ay dito na nga natatapos yung ating vlog for today.
Nakikita ko na yung van. Kasi nasa pinakadulo.
Ayan, maraming salamat sa Maraming salamat sa sponsor ng Skyflakes. Maraming salamat sa sponsor ng van at sa driver na sa araw na yan. Oo, talaga naman.
Ganun po talaga pag nauuna. Mahuhuli.
Yan. Diyan na nga natatapos yung ating video for today. Yan, salamat guys. Salamat Pilipinas. Bye!